Sa bawat hakbang paakyat, may kwento. Sa bawat pawis, pagod at hingal, may dahilan. Ito ang hakbang ng buhay.
4, 5, 6, 7, 8.
Hello everyone and hello mga Kaliba Life. Ayun, panibagong adventure na naman and nandito tayo ngayon sa Libungan and papunta tayo ng Nangkaan Range. And it's Saturday afternoon. Umalis kami kanina sa Libungan exactly 2 p.m. Estimated time namin na makarating doon sa peak is mga 4 or 4:30 in the afternoon. Okay, so titignan natin kung ano yung mga ganap later and see you again later. Ang pag-akyat ng bundok ay parang buhay. Minsan mabato, minsan madulas, at madalas mahirap. Pero sa bawat hakbang, may pag-asa. Ari oh, the full gear. <laughs> So, tanaw na namin yung Bachokan, na parte ng Libungan. Then, sa una naman yung Pigcawayan. Then, dito sa left side ko naman yung sentro ng Libungan at saka ng Bisaya. And dito sa likod ko, ang Alamada. Yan. Ito po yung Alamada. Marami silang cactus na tanim dito. Ito yung cute na bahay. Pero yung kakaiba lang is marami silang tanim na cactus. Congrats! <laughs> Nalutan man. <laughs>
Mga kababayan ay nalutan. <laughs>
Ano ito? Nalutan dyan ko, Arnie.
So, muna yan. Kay medyas?
Wala mo ko medyas. Ay, naa
Pag medyas na. Wala pa kag kuan.
Bayabas. Biyabas, biyabas.
Mo ni siya. Kung wala siya makaon, kani.
Survival tip. Isa yun sa mga survival tip kapag namumundo kayo, na dapat meron kayong mga prutas na pwede nyo kainin. Sample, biyabas.
Tamis kayo.
Then meron pang papayas, merong saging, merong mga nyog.
Nara ka diri?
Ayo. Ayo, jud. Napa may tubig. Isa ka tubig. Katong isa ka
Torte.
Oh, katong isa ka litro. Me. Hi, B. Hi. Don't be. <laughs> Boko. Then, merong mga kanding doon sa unahan. Meron silang mga tanim na dahon ng sibuyas. So, province life. Woo!
Live alive.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
<laughs> Ayan, so kailangan nating mag-raincoat kasi umulan na dito at saka doon pa sa taas yung aakyatin natin, medyo malayo-layo pa.
May mga pagkakataong gusto mong huminto, sumuko o umatras.
Okay,
Pero alam mo kung bakit ka nagpapatuloy. Dahil may rason ka. Dahil may tuktok kang nais marating.
so hintayin ko na lang siguro sila dito kasi medyo malakas na yung fogs, then hindi ko na makita yung daan, so it's better na hintayin na lang muna natin sila. So ayun na yung fogs. Hindi ko na alam kung saan na yung daan kasi hindi ko na makita.
Hello guys, so ayun, it's already 6:28 in the evening and medyo umulan dito. Kaya nandito ako ngayon sa loob ng tent ko. Then, by the way, update lang, 6 PM kami nakarating dito kanina. Then, medyo malakas yung ulan. So, install na kaagad kami ng tent namin para hindi kami mabasa. So, hindi pa kami nakapato ng mga pagkain namin. So, later, kapag medyo mahina na yung ulan, try natin mag-init ng tubig. At saka, kung meron pa ba tayong pwedeng lutuin, lulutuin natin mamaya. Okay, so yan lang muna for now and see you again tomorrow. Bye! Hey!
Ate.
Okay lang. Go! Hey!
For the go.
Unsa ni?
Okay. Apay tubig.
Ah. Kasi magkape.
<laughs>
Di ko klaro si Jules.
Ayaw, gumiyok.
Dili dira, diri medyo klaro kamay.
Ah, klaro.
Sugay ko yung be para makita ko sa video. Sige, ikaw ko sugaan.
Ano, ano. Asa na?
Nalagi murag hawan diya oh, unsa na?
Nang dalan nga gihimo na mo ni ay.
Si R.
Ay.
Si R.
Hey! Good evening!
Wala na unsa ka be, nagsige katulog.
Dali pa.
Ay, charot nagawas na di ay ka.
Yan. <laughs> Wash out.
Ikaw na di ay na.
Wash out. Ano ba yun? Edo.
Walay mama dre.
May papalitag kuan to.
Sa imo maingon dere Sir Ben, sa klima dere Sir Ben.
Samgyup ganina.
Tugnawa eh.
<laughs>
Ay, ba, Tagalog eh, no? Sorry.
May pa nagsamgyup ko ganina, bird.
Kira kaya.
No?
Hey! Chicken!
Carbo loading bird.
Pastil.
Sabaw.
Sabaw. Sabaw.
Itadakimasu.
Dai lang ha, kaday lang. Ito ako na.
Suya po.
<gasps> Art.
Arte ko ka. Lami kang siyang
Champagne. Champagne.
Wala ga-check sa klase.
Hey. Good morning.
Natatahanan ha, nawala na, tama na lagi.
Morning.
Mario, good morning. Oh.
Hey. Morning.
Wala, wala ko kalipstick.
Two.
Oh. Charot.
Bongkan.
Morning, ano?
Ang bawat bundok na tinatahak natin, may kapalit na ganda. Katulad ng mga pagsubok sa buhay. Kapag nalampasan mo, may aral, may saya, at may bagong lakas kang makukuha. Sa itaas ng bundok, tanong ko sa sarili ko, ilang beses na ba akong nadapa sa buhay? Ilang beses na rin ba akong bumangon? At sa bawat sagot, isang bagay lang ang malinaw. Hindi ako tumigil. Dahil pinili kong umakyat. Pinili kong mabuhay. Isang paalala na ang bawat pagod ay may kapalit na ganda. Sa bawat taas ng bundok, may binubulong na aral. Tuloy lang, lakad lang, paakyat, paabante, patuloy.
Live a life!
Eh! Sige, sige. Yan ang Wiwit guys, no? Ito na Wiwit, pangalan na niya.
Oh, tell me, tell me, tell me, how can I get through to you? Need to know, need to know. When I turn up, you get going. At every stop, Baby, oh, it's showing. If I should stay, you find a reason to leave. When I'm busy, that's the time you are free. Just tell me, what should I do? How can I get Oh, how can I get through? How can I get through? Tell me, baby, please. How can I get through to you?
That's end our Nangkaan Range story. Thank you so much for watching and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And meron na din tayo sa Facebook. Hanapin nyo lang yung Live A Life. Thank you so much. Bye. Live A Life.
How can I get through to you? Oh, tell me, how can I get through to you?